Ang napakagandang hapon sa inyong lahat mga ka-farmers, mga ka-viewers. So ngayong hapon, share lang po namin sa inyo ang pagdidilig po namin ng tubig na pinapadaan po sa gitna. So noon, uh, yung uh, nagsisimula pa lang siyang namunga na maliliit pa, uh, pinapadaan namin sa hose na uh, D uno, yung brand ay Rainbow. Kasi yung gamit natin pa, uh, water pump na D three, tapos D three ang hose. Tapos sa dulo po ng ginagamit nating hose, naglagay na tayo ng T. Then yon, pinapadaan sa hose. Pero ngayon, uh, binago namin ang sistema dahil may mga marami ng bunga at saka bulaklak, pinapadaanan natin sa uh, gitna po mga ka-viewers ng uh, plat, no? So yan po, papasilip ko sa inyo. Yan. So napakaganda na po mga ka-viewers, mga ka-farmers, no, ang ating talong. So kita natin ang tubo, sobrang linis ang mga dahon, no? Yan. Oh, nakakatuwa na po mga ka-viewers, mga ka-farmers ang ating uh, talong, pati yung bagong tanim natin, oh, tingnan nyo. Maganda din. So kung tingnan natin yung bagong tanim at saka yung nagpa-imbalance na natin na nairaton dahil sa bagyong Kristine, wala lang pinagkaiba ang kanilang mga dahon. So napakaganda pong tingnan at saka nakakatuwa po mga ka-farmers kasi may mga maliliit ng mga bunga sa ilalim na makikita natin. So yan po ang uh, ma-share ko sa inyo. So dito po natin pinapadaan sa hose, no? So may hose tayong na D three tapos low na na D three para makarating doon sa dulo. Ito po, no? Sobrang layo po ito mga ka-farmers, no? Tatlong lona, uh, isang hose, isang roll yung hose at saka uh, dalawang lona na pinagdugtong namin para makarating sa dulo, para kasi mataas ng konti dito papunta sa baba. So doon namin pinapadaan simula doon sa kawayanan. So sobrang layo, hindi siguro to bababa sa mga uh, malapit siguro, no, mga uh, mga two hundred, no, two hundred fifty meters. Parang ganyan siguro kalayo mga ka-viewers para malang makarating ang ating tubig dito sa taniman. Tapos ang ilog sobrang lalim po kasi nasa one hundred feet. So isang makina sa baba, isang makina sa taas para yung sa baba hindi mahirapan. So yung sa baba pahigop siya hanggang sa kanya. Tapos galing sa isang motor natin na water pump papunta sa isang water pump sa taas, uh, may taga uh, ano po, taga suyop, may taga tulak para hindi mahirapan yung isang makina. So yun po ang ating uh, idea po. Then, tapos ito ang ating D three na lona. Yan.
So yun lang po ang mai-share ko. Sana po may ideya po kayong makukuha, no, sa ibinahagi natin ngayon, kasi uh, malaking bagay po mga kapwa ko ka-farmers kung meron tayong uh, mga gamit na lalo na sa pag, uh, panahon sa tag-init, no, sa mga ganitong style sa pagdidilig. Oh. Tingnan nyo ang mga dahon. Nako, napakaganda po. Yan, kahit saan tayo ikot mga ka-farmers, mga ka-viewers, sa ating tanim, sobrang ganda. Yan. So ang variety po ng ating talong, ito po si Calixto F one. Siguro ah, may napipitas na na konti, no? Ah, dalawang kilo, tatlong kilo. Pero sa Sabado siguro marami na to ang ating mapipitas. Okay, so sa inyong lahat, bago tayo matapos, mega love shout out po, no, sa ating mga bagong viewers, bagong subscribers, sharer at commentator. So sa inyong lahat, maraming salamat po sa inyong walang sawang pagsuporta. So libre po tayong magtanong, no, sa ating YouTube channel kasi marami kaming mga content creator about farming. Parang na-check ko na ako lang siguro ang uh, palaging nagsagot, no, ng mga tanong, palaging nagtulong sa mga kapwa ko, kap, uh, mga ka-farmers natin, lalo na sa mga baguhan. Yun po ang ating purpose na matutulungan. So salamat po sa inyong maraming uh, suporta sa akin. So sa inyong lahat, hanggang dito na lang po. God bless. Uh, see you next new vlog. Bye bye po.